Ang excavator kasama ang dump truck ay dalawang mahahalagang sasakyan sa industriya ng konstruksyon. Ang excavator ay ginagamit upang maghukay ng lupa, mag-alis ng mga bagay na hindi kailangan, at mag-angat ng mga malalaking bagay tulad ng mga bato at kahoy. Ito ay may malaking braso na may nakakabit na bucket na maaaring gamitin upang kalkulahin at ilipat ang mga materyales. Sa kabilang dako, ang dump truck ay ginagamit upang magdala at maghatid ng mga materyales tulad ng graba, lupa, o iba pang kagamitan mula sa lugar ng konstruksyon patungo sa iba't ibang mga lokasyon. Ito ay may malaking bako-bako o likod na maaaring iangat upang mapadali ang pagtanggal ng mga materyales. Ang pagkakaroon ng excavator at dump truck sa isang site ng konstruksyon ay nagbibigay ng pagkakataon na mapadali at mapabilis ang mga gawain. Ang paggamit ng mga sasakyang ito ay nagpapahintulot sa maayos na paglilipat ng mga materyales mula sa isang lugar patungo sa isa pa, na nagreresulta sa mas mabilis at epektibong pagtatapos ng mga proyekto ng konstruksyon.